Hindi siya manaog kay hadlok siya sa kambing.
Ulit pa!
<laughs> Yara da kambing. Takot ka sa kambing?
Ay, tubuan.
Hambal anay, hi vlog.
Hi, vlog.
Tulok di oh, hambala hi.
Hi.
Diin ka makadto, besh? Beshi.
Palantaw sa among farm. Nadako ko sa farm.
<laughs> Nagdako sa, natan-aw siya kuno sa farm, siya kay nagdako siya sa farm. <laughs> Lumaki ka saan?
Sa farm.
Sa farm. <laughs> Grabe bala utok mo, Bon. Oh, hi, oh.
Alam ko, kung matunaw na ang ice nimo, ibutang.